Namin behind, siguro balatan niyo na lang sa amin yun kasi it's too personal for us.
Oo.
So nakakatuwa na may mga conversation kami na hanggang ngayon may communication kami. So alam mo yun, ah, God is good.
Will will Queen support uh, Queen?
Queen.
So how do you uh, anong masasabi mo?
Parang sa buhay natin ngayon, parang mas masarap na peaceful ka at masaya ka araw-araw na wala kang iniiwasan. And sabi ko nga, mabait talaga ang Diyos. Ibibigay niya talaga sa'yo yung makakabuti para sa'yo.
Can you say this is an early Christmas gift na rin 'no, yung pag-aayos na 'yan?
Oo naman, oo naman.
Mm.
Basta super happy ako and peaceful.
Any collab?
Any collab daw, ano?
Collab?
Oo.
Parang, parang, parang parehas kaya yata hindi na, na kami natutulog kasi ako na rin. <laughs> Parang siya rin hindi na din natutulog.
Sabi niya nga sobrang busy ka rin daw kasi so medyo mahirap din.
Oo. Pero in time, for sure, magkikita kami niyan in time.
Baka pwedeng TikTok.
Kasi birthday ni F L G, alam mo yun? So maraming pagkakataon.
Oo, mm.
Pero let's say given the chance to work together in a project 'no, movie or serye, are you open to that?
Why? Why not?
Mabibigyan
Oo naman. Sure.
Sure.
Pero nakakatuwa ang daming emotional 'no, nung nung napanood yung interview, yung mga gano'n. Parang finally, ah, ang tagal kasing hinintay, eh, na sana naman oo. Anong feeling na gano'n pala ang reaksyon ng marami?
Eh, basta, yun na yun. Kung yung sinabi ko, my heart is ano, uh, happy and peaceful.
Are you also thankful to the friends around you kasi sa- sila yung
Oo naman, of course, of course, of course. Especially sa kapatid niya. Kasi magkasama kami sa school eh.
Mm, ayan.
Hmm. Okey.
Thank you, Marian.
Thank
Oo nga.
We
<laughs>
you!
Ay, how's your serye?
love you. <laughs>
Marian, yung serye mo kamusta? Your serye mo kamusta?
Um, siguro nasa week five na kami. <laughs> Ang tagal pa.
Ah, okey.
Pero next year pa naman kasi siya ipapalabas.
Mm.
Kaya medyo okey.
So alam mm.
Uh, sorry guys, question for talaga. Um, since malapit na ang Christmas, ano yung Christmas wish niyo dalawa and your goals for twenty twenty-four? Let's start po Miss, Miss, Miss Anna.
Miss Anna.
Parang hindi ako ready. <laughs> Well, um, na parang natupad na yung wish ko, no? Ngayon pa lang natupad na binigay na ni Lord. But of course, um, syempre, ah, syempre, wish ko for the brand, um, mas makilala pa, mas marami pang tao makadiscover ng uh, products ng Luxe, mas marami pa tayong matulungan, of course, because we have our distributors.
Um, Christmas wish. <chuckles>
Actually, kasama rin natin sila ngayon dito. And, um, yun, um, of course, I'm looking forward for a longer um, relationship with uh, Miss Marian.
Relationship.
Um, natutuwa ako kasi nung first na pagkikita namin, sabi ni Miss Marian talaga, mas binavalue niya talaga yung relationship. Once na pumasok siya sa brand, it's really na um, binibigay niya talaga yung buong puso niya. And gusto niya, ayaw niya ng papalit-palit ng brand, gusto niya talagang loyal, loyal siya um, dun sa brand at naniniwala siya dun sa mismong advocacy, mission and vision ng brand at ng product.
Hmm.
Mm.
Ikaw 'no, Miss Marian?
Ikaw na.
Yun na lang din ang wish ko.
<laughs> Pero walang wish?
<laughs> Yun yung wish. Siyempre, alam mo yun, um, Lahat tayo ang daming pinagdaanan itong mga nakaraang taon, di ba? Sabi, wish ko talaga sa lahat na, ah, mahanap din nila yung peaceful sa puso nila sa bawat isa. At maging happy sila this coming Christmas at syempre sa pagpasok ng bagong taon. Eh, at hindi lang yan. Syempre pinopromote natin dito, hindi lang pagiging mas maganda ka, kundi alagaan natin yung sarili natin, even the health man yan o kutis man yan.
Sarili natin, healthy.
So sana lahat yun perfect for us.
Hmm.
Marian will be busy for M
Hmm, okey.
Marian, Christmas
M M F, pero may plans ba kayo para magbakasyon sa
Last three minutes for our friends from uh, the press.
Christmas plans with the family?
Wala kaming bakasyon. Kasi may parade kami at the same time sa twenty-five, mag-iikot kami sa lahat ng cinemas na nanonood ng Rewind.
Parade. At maraming tour, oo, mm.
So magtutour kami.
Yes.
Last na lang, Miss Anna, may regalo, anong regalo mo kay <laughs>
Uy! Ano ba yun? Regalo! Ano ka ba?
Bakit naman? Gusto mo
Kailangan malaman.
Gusto lang namin malaman kasi kilala rin namin siya.
Ano ka ba? Wala, ang dami na nga gift niya. Ikaw talaga, Dodo, nakakaloka ka.
Marian, Marian, tanong ko lang, paano, ano pa yung mga na-discover mo kay Dingdong nung nag-shoot kayo? Yung
Mm.
Alam mo, alam mo, nag-uusap kami, sabi ko, simula nung nakatrabaho ko siya, ganun pa rin hanggang ngayon kung paano siya.
katrabaho siya.
Sabi ko, parang nakakamiss talagang katrabaho siya.
Hmm.
Yung passion niya nandun pa rin, hmm.
Although meron naman kaming bonggang villa, pero ito talaga parang simula nung Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, straight kami, nagsushooting kami.